Na bagong gawa. Ayan, pakita ko, pakita.
Layo ka muna! Layo ka muna!
Oh, patingin ako, patingin. So yun na mga be, bagong ligo ngayon si Jowa. So natanggal na pala yung paga ng ano niya, ng ipin niya. So ngayon, gusto ko ipakita sa inyo. Nandun siya sa loob ng kwarto. So gugulatin natin na papakita ko yung ipin niya sa inyo. Kasi ayaw niya pang ipakita yun. So ngayon, pupunta ako ng kwarto. Bibidyohan ko siya para pagharap niya, makita yung ipin. <laughs> Reveal. Ako ang mag-reveal sa inyo ang ipin niya. Let's go. Eh! Eh! Anong ginagawa mo? Hoy!
Uy, ano?
Ngiti nga. <laughs>
Ano yan?
Sabi niya yung ngumiti ka nga.
Okay!
Ngiti ka raw, ngiti.
Paano tuloy na?
Ngumiti ka na kasi.
Ito na nga. Nagulatan ako sa'yo!
So ayun na, papakita na sa atin yung ipin niya na bagong gawa.
Nag-aayos ako eh!
Ayan, pakita ko, pakita.
Layo ka muna! Layo ka muna!
Oh, patingin ako, patingin. Oh, yan. Lapit natin, lapit.
Ayan. Okay na, Marvin.
Okay na, go.
Eto, wait lang. Makita ko muna sa kanila. Iharap mo muna sa akin. Ay, harap ko. Okay na.
Pakita niya na.
Ayan.
<laughs>
<laughs> So, ayan guys. Ito na yung aking ngipin. So, guys, syempre. <laughs> Nakais ka naman! Nawala na yung pag niya. And then, eto na nga yung aking ngipin. Guys, ha, temporary lang po ito. So, syempre, ilalagay pa po yung ngipin ko. Yung tunay po talaga is yung bridge. Ayan, bridge ang ilalagay sa akin pa.
Break.
So, nilagyan muna ako ng temporary ni Doc Solis kasi nga, para pagkatapos ko sa clinic, may ngipin ako paglabas. And ayan na nga, may bagay na sa akin.
Complete teeth na yan, complete teeth.
<laughs> Oo. Ako syempre guys, ano lang to ha, temporary lang to. Pero sa 17 pa ako babalik doon para sa schedule ko.
Para doon sa original teeth.
Oo, sa original ng ngipin ko na ilalagay na, ano siya, fixed bridge na siya. So, eto, temporary. So, okay, sabi nga ni Doc, para daw paglabas ko na may ngipin na ako. And ayun, kaya mahirapan pa ako masyado magsalita. Kasi, <laughs> di pa kasi guys, hindi pa siya magaling.
Hindi pa sanay. Masanay ka rin yan. Masanay ka rin yan magsalita.
Kumbaga, pinapagaling ko muna siya hanggang pag na, ano na, pag naka, ano na ako, okay, okay na, ayan, nasa ka na ilalagay yung tunay na ngipin ko. Ayan. Pero ang galing, no? Ang galing ng temporary, oh, di ba? Ano, mga bagay ba sa akin?
Bagay. Tapos ako pala sunod, pag ano, pagbalik namin doon, lilinisan naman ako.
Oo. Hey, alam nyo ba guys, ang galing ni Doc Solis. Ayan, Casio.
Yan.
Kasi, <coughs> be, Ano, hindi ako nahirapan, hindi ako naanuhan. Tapos ngayon, di ba, <coughs> inano to, ano ba to, ni-root canal. Tapos nilagay ng mga, parang nilagyan ng ano, ng ngipin pa doon sa gilid. Di ba wala akong ngipin dito. So ni-root canal siya, tapos saka nilagay itong ano, tong temporary muna ng ngipin. Para daw makita talaga niya na may ngipin na talaga ako.
Oo.
And check kung talagang bagay talaga sa akin. Ano, may bagay na may...
Bagay, lalo na yung ano, lalo yung ilalagay dyan na ano na original pagbalik.
<laughs> Nanibago ka? Nanibago ka? Oo, maganda yon ilalagay sa akin.
Pagbalik namin.
Kaya guys ha, nagpapasalamat ako kay Dr. Solis Casio.
Kasyo.
Ay, at kay Ma'am Ara. Guys ha, dito po ako nagpagawa ng ngipin. And guys, be, ang gaang talaga ng kamay niya. Tapos, imagine mo na wala na agad yung pagabi, oh.
Oo.
Tapos, ayan, ang ganda ng, ano, ng pagkakagawa niya ng ngipin. Tapos, diga guys, nakita niyo may mga bulok ako, mga ano, nilinis niya. Kaya abangan niyo naman mga be, yung ikakabit sa ngipin ko. Ikakabit na kasi guys, ano na, ang ginagawa na yung ngipin ko, i-fix na siya para hindi na siya yung matatanggal, hindi siya yung pustiso, hindi siya, oh, permanent na siya.
Permanent na yon, permanent na.
Tapos matibay, guys, matibay yung pagkagawa kasi alam niyo ba, ang daming ginagawa ni Doc Solis. Ito yung mga ginawa niyan, guys. Oh, ang dami. Andiyan sila Mama Ogie Diaz, ayan. Tapos syempre, ano siya, be, ngayon temporary siya. So hindi mo na ako pwede kumain ng mga matitigas.
Oo.
So kailangan mo na ng mga malalambot, ganyan, yung mga ano, <laughs> oo, pero pwede mo kumain, pero dito, <laughs> oo, pero dito muna sa side ako mumunguya kasi guys, di pa kasi magaling siya.
Lugaw. Malambot yung lugaw.
So, ayan tuloy, na ipakita sa inyo ni Alvin. Nakakagulat ka naman.
Ayun, ako nag-reveal para sa inyo. Pero yan ay itong temporary pala ang so yung ano, yung original na ilalagay dyan ay pagbalik pa namin kala Doc Solis Casio.
<laughs> Ah, temporary pa lang to, mga be. Oh, Solis, ayan siya. Tapos, ayan guys, oh, di ba? Ang ganda na. <laughs> Ano, masaya ka naman para sa akin.
Tapos sunod, siyempre. Tapos sunod, pagbalik namin doon, pagkatapos niya, sabi ni Doc, lilinisan na ulit.
Oh. Siya naman daw siya naman yung linisin. And then guys, wow.
Kompleto naman kasi yung ipin ko, lilinisan lang ako.
Bakit parang ay ngayon kompleto na ang ngipin ko, ano, di ba? <laughs> Oh, pero ano tayo kompleto. Kaya thank you, thank you po, Doc Solis Casio. Ayan. At kay Ma'am Ara, ayan. Thank you, thank you po kasi bumalik na yung ngiti ko. Be.